Kahulugan ng sirena sa panaginip. Ang mga sirena sa mistikal na nilalang sa dagat, kadalasang inilalarawan bilang magagandang nilalang na may kaakit-akit na boses. Lumilitaw ang mga ito sa mga alamat at kwento sa iba't ibang kultura at kadalasan nauugnay sa parehong magandang kapalaran at panganib. Ngunit ano ang ibig sabihin kapag ang mapang-akit na mga figurang ito ay lumalangoy sa ating mga panaginip? Ang mga panaginip tungkol sa mga sirena ay maaaring magdala ng iba't ibang kahulugan mula sa malalim na espiritual na mensahe hanggang sa mga pahiwatig tungkol sa ating mga damdamin at relasyon. Sa artikulong ito, sumisid kami ng malalim upang ipakita ang mga posibleng interpretasyon at kahulugan sa likod ng mga panaginip ng mga sirena na ginagabayan ka sa iyong sariling sirena na kanta ng hindi malay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga sirena? Ang panaginip tungkol sa mga sirena ay kadalasang nagmumungkahi ng dalawahang kalikasan at magkasalungat na damdamin. Ang mga sirena ay mga komplikadong figura na kilala sa kanilang kaakit-akit na kagandahan ngunit misteryosong kilos. Kapag nanaginip ka ng isang sirena, maaaring ito ay isang representasyon ng iyong sariling mga damdamin at mga pananaw. Marahil ikaw ay naaakit sa isang bagay na potensyal na mapanganib, o maaari kang makaramdam ng hindi pagkakaunawaan at naiiba. Ang panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng pagnanais para sa kalayaan at kalayaan. Kung paanong ang mga sirena ay malayang naninirahan sa karagatan, maaaring naghahanap ka ng pagtakas mula sa iyong pang-araw-araw na mga hadlang at ipinahahayag ang iyong natatanging sarili ng mas lantaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging isang sirena. Ang panaginip tungkol sa pagiging isang sirena ay nagmumungkahi ng isang malakas na koneksyon o pagnanais na higit na makipag-ugnayan sa iyong feminine side o sa aspeto ng iyong kalikasan na nauugnay sa emosyon at pag-aalaga. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang mithiin para sa kalayaan, kasarinlan at hindi kilalang espiritu. Ang panaginip ay maaaring sumagisag ng pagbabago, lalo na kung dumaranas ka ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang ganitong mga panaginip ay maaari ring tumuturo patungo sa hindi malay na isip na naghahanap ng kapayapaan at katahimikan, kadalasan nauugnay sa mga tanawin sa malalim ng dagat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sirena. Ang panaginip na makakita ng sirena ay karaniwan nagpapahiwatig ng mahiwaga at ligaw na aspeto ng iyong personalidad. Maaari itong sumagisag sa iyong intuisyon at hindi malay na kamalayan habang nagpapahiwatig ng mahiwagang o gawa-gawa na aspeto ng buhay. Kung ang sirena sa iyong panaginip ay mukhang magiliw, ito ay naglalaman ng pag-ibig, biyaya at dedikasyon. Habang ang isang pagalit o agresibong sirena ay maaaring sumagisag sa paparating na kasawian o kaguluhan. Sa pangkalahatan, ang nakakita ng isang sirena sa isang panaginip ay madalas na sumasalamin sa panghabang buhay na pagkamalikhain at imahinasyon. At maaari rin itong kumatawan sa pakikibaka ng pagkababalanse at pag-unawa sa iyong mulat at walang malay na emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buntot ng sirena. Ang panaginip ng isang buntot ng sirena ay malakas na nauugnay sa elemento ng tubig na karaniwan nauugnay sa mga emosyon at hindi malay na isip sa interpretasyon ng panaginip. Kung nanaginip kang magkaroon ng buntot ng sirena, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na emosyonal na pananabik o pagnanais para sa kalayaan at isang malakas ang loob, malayang espiritu. Maaari din itong sumagisag sa mga pagbabago o adaptasyon na posibleng nagmumungkahi na dumaranas ka ng mahalagang pagbabago sa iyong buhay na para kang isda na wala sa tubig. Ang buntot ng sirena sa isang panaginip ay maaaring simbolo ng natatangi o bihirang mga aspeto ng sarili na kinikilala o pinahahalagahan ng isang tao. At maaaring magmungkahi ng pangangailangan na sumisid ng mas malalim sa damdamin o instinct ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na sirena. Sa pangkalahatan, ang itim ay nangangahulugan sa misteryo, lalim at hindi alam na nagmumungkahi na ang panaginip ay isang paanyaya upang palalimin ang iyong mga damdamin, walang malay na pag-iisip at instinct. Ang panaginip ng isang itim na sirena ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong buhay o iyong mga damdamin na nangangailangan ng higit pang paggalugat at pag-unawa. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang nakatagong lakas o lihim na impormasyon na hawak sa ilalim ng ibabaw. Bilang kahalili, ang isang itim na sirena ay maaaring magpahiwatig ng psikolohikal na pagpapagaling o pagpapalabas ng mga negatibong emosyon dahil ang kulay na itim ay nauugnay din sa pagsipsip ng negatibo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kausap ang isang sirena. Ang mga panaginip kung saan ang isang sirena ay nakikipag-usap sa iyo ay madalas na sumasagisag sa tinig ng iyong napansin, ngunit hindi maipahayag na mga emosyon na humihiling na kilalanin o lutasin. Dahil ang mga sirena ay mga nilalang na intuisyon at misteryo, ang kanilang mga salita sa iyong panaginip ay maaaring tumuturo sa karunungan mula sa iyong hindi malay o pinigilan na mga alaala. Ang pag-uusap ay maaaring humihimok sa iyo na bumitaw, umangkop o sumisid sa iyong intuitive at emosyonal na bahagi. Ang nilalaman ng pag-uusap ay gumaganap din ng isang makabuluhang papel. Ang mga positibong mensahe ay nangangahulugan na ikaw ay kasawato ng iyong pambabae na sarili, habang ang mga negatibo o nakalilitong mensahe ay maaaring magpahiwatig ng pagharap sa panloob na emosyonal na mga pagbabaluktot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na sirena. Ang panaginip ng isang sanggol na sirena ay sumisimbolo sa pag-aalaga ng mga bago, tuloy-tuloy na emosyon o idea, nagpapahiwatig ng isang anyo ng pagiging bago o kawalang kasalanan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagsilang ng mga malikhaing idea o mga bagong emosyonal na estado. Ang sanggol na sirena ay maaaring kumatawan sa isang pagnanasa para sa pagkilala sa iyong tunay, intuitive kakayahan na marahil ay wala pa sa gulang o hindi ganap na ipinahayag sa iyong malay tao na buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring tumukoy sa kabaitan, kagalakan, kadalisayan at ang iyong kakayahang mapaglarong mag-navigate sa iyong malalim na damdamin tulad ng paraan ng pagmamaniobra ng kalahating bata, kalahating dagat na nilalang sa tubig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masamang sirena. Ang panaginip ng isang masamang sirena ay karaniwan nagpapahiwatig ng isang hindi kasiyasiyang pagkakatali sa iyong panloob na emosyon o hindi malay na damdamin. Ang pagalit na figura na ito ay maaaring sumagisag sa pinigilang mga negatibong emosyon tulad ng galit, sama ng loob, pagkabalisa o pagkakasala na humihiling sa iyo na harapin ang mga bahaging ito ng iyong pag-iisip. Ang isang masamang sirena ay maaari ring i-highlight ang iyong mga takot o kakulangan sa ginhawa tungkol sa hindi pamilyar na emosyonal na mga teritoryo. Higit pa rito, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng tiwala o kawalan ng pagkakasundo sa mga aspetong pambabae na iyong karakter na ipinakikilala ng antagonistic na sirena na ito.
Espiritual na kahulugan ng mga sirena sa panaginip. Ang mga sirena sa panaginip ay nagsasama ng malalim na espiritual na kahalagahan. Madalas silang mga visual na simbolo na kumakatawan sa pagkababae, ang misteryo ng hindi alam, emosyonal na lalim at espiritual na pagbabago. Para sa marami, ang mga nilalang sa ilalim ng dagat na ito ay tumutugma sa panloob na pakiramdam ng pagiging isang kaluluwa na naninirahan sa dalawang mundo. Ang may malay at walang malay, kinakatawan ng link sa pagitan ng intuisyon ng pambabae sa tubig at kapangyarihan ng buwan. Mga elemento na kilalang nauugnay sa espiritual at iba pang mundo. Ang mga sirena sa isang panaginip ay maaaring humimok ng radikal na personal na ebolusyon, isang paalala na gamitin ang intuitive na karunungan ng isang tao o ipaliwanag ang isang hindi pa natutuklasang relasyon sa isang tao. Likas na espiritual na kalaliman bilang mga tagapagdala ng karunungan mula sa hindi malay. Ang mga sirena ay maaaring magtakda ng yugto para sa mga banal na paghahayag o mistikal na mga karanasan sa isang panaginip. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga sirena ay kadalasan nagmumungkahi ng dalawahang kalikasan at magkasalungat na damdamin. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kalayaan at kalayaan o maging isang representasyon ng iyong sariling mga damdamin at pananaw tulad ng pakiramdam na hindi nauunawaan at naiiba. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagiging naaakit sa isang bagay na posibleng mapanganib.